Vice Ganda, tutulungan staff ng It's Showtime kapag natuloy ang suspensyon. Magpahanggang ngayon ay usap-usapan pa rin ang binigay na 12 days suspension ng pamunuan ng MTRCB sa programang It's Showtime. Ito'y kaugnay pa rin ng pagkain ng icing cake ng celebrity couple na si Vice at Ion, habang on-air sa Isip Bata segment ng It's Showtime. Dahil dito ay may nalibag sa pamunuan ng MTRCB ang programa, kaya nabigyan sila ng 12 days suspension na kung saan wala pa namang final at di pa alam kung kailan ang effective nito. Samantala, dahil sa viral issue na kinakaharap ng programang It's Showtime ngayon, tila tumataas pa umano ang ratings nito, parang curious umano ang mga tao kung ano nga ba ang nangyayari ngayon sa nasabing programa at marami lagi ang nakatutok. Maraming Showtimers fans naman ang nalungkot sakaling matuloy nga ang suspension na ipinataw sa It's Showtime, sakaling magkaroon na ng final decision kung kailan ang effective ng nasabing suspension.
Matatandaang kinasuhan nga ng criminal case ng grupo ng KSMBPI ang celebrity couple na sina Vice at Ion. Ito'y kaugnay pa rin sa icing cake issue, pero sa ngayon ay wala pang inilabas na pahayag ang celebrity couple maging ang pamunuan ng ABS-CBN. Samantala, nagsalita naman ang batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin, ayon sa nasagap niyang chika na magbibigay umano ng ayuda si Vice Ganda sa staff ng It's Showtime, sakaling matuloy ang 12-day suspension sa noontime show. Ani Cristy, "Ako po ay nagkaroon ng pagkakataon na makausap ang isang impormante na napakalapit po sa aking puso, dahil nakatrabaho ko ng matagal sa ABS-CBN." Ang sabi niya dahil staff siya ngayon ng Showtime, sa isang pag-uusap ay binigyan daw po sila ng assurance, ng pangako ni Vice Ganda na kung sakali raw po na magkakatuloy-tuloy itong suspension ng 12 araw ng MTRCB, tutulungan niya ang staff, say ni Cristy sa Showbiz Now na. Hindi naman daw alam ni Cristy kung tutulungan din ni Vice ang mga fellow host niya.
Sa kaloob-looban po ng puso ni Vice Ganda, alam po niya na sila ni Ion ang dahilan kung bakit nagkaroon po ng suspensyon ang kanilang noontime show. Alam niya yun, hindi lang niya maamin publicly, kaya yung production staff tutulungan niya kasi malaking kawalan yun, yung 2 linggo na walang trabaho. Yung mga kapwa host naman niya, alam niya na mayroon namang mga naiipon, say pa ni Cristy. Samantala, nag-ugat nga ang 12 days suspension ng programang It's Showtime, na ipinataw ng MTRCB dahil sa icing cake scene nina Vice at Ion nitong July.